Wala naman yung sa subs eh. Hindi, pero, pero sa umpisa kasi, para makapagpakilala ka. Siyempre, may mga idol ka dyan sa umpisa.
Mm.
Pwede mo sundan yung ginagawa nila, pero wag mo silang kopyahin exactly.
Ah.
Pwede, kung may entertain sila.
<laughs>
Hindi, pwede yun. Entertainment, pwede.
Mm.
Informative, yan. Tapos, basta, basta may mapapala sila at the end of the day. Kung bawa, busy sila sa trabaho, kung nakaka-entertain yung video mo, pabalik-balikan nila yon.
Mm.
Kung informative naman, meron sila natututunan kung talagang isi-search nila. In personal na experience ko, cellphone lang ako. Up to one year yata na vlogging ko.
Motovlogging cellphone?
Oo, cellphone lang ako. Cellphone lang talaga. Kasi ako nagre-review eh.
Paano, paano nyo ginawa dati yun, sir? Nakakabit sa helmet?
Pag may ano, back ride, papaganyan mo. Kung halimbawa, hindi mo kaya mag-edit, paano din kung wala kang alam sa pag-e-edit?
Mm-hmm.
So, ginawa ko, dinaan ko sa pagsasalita. So, kailangan, ready ka kung halimbawa may ide-demo ka na unit.
Oh, okay.
Kasi sa akin, halimbawa, review ng motor.
Mm-hmm.
So ako, napag-aralan ko na yung motor. Pag nandiyan na sa actual, pinipilit ko na huwag magkamali sa pagsasalita. Ginagalingan ako magsalita. Para kahit hindi ko na i-edit, raw vlogs lang kung tawagin nila.
Oo.
I- ipasa mo sa YouTube, papanoorin pa rin ng tao.
O kasi ang, ang hirap ng viewers mo, eh nagle-level up din.
Yun, mismo.
So kailangan, kailangan yung mga katulad ng mga ibang nagsisimula pa lang mag-vlog, kung mayroon ka ng time na mag-ipon para bumili ng gadget, so pag-ipunan mo, para din sa viewers mo yun.
Oo, i-ano mo, i-reinvest mo, tapos i-level up mo yung game hanggat kaya.
Oo. <laughs> Nagbago na. So, yo, what's up mga tol? Nandito tayo sa secret shop. <laughs> Nagbago na yung itsura ng shop ni Boss Alex ngayon, no? Ayun, no? Nandito yung idol, nandito yung idol ko, Sir Ned. Ayan. Hello, sir. Ay, madam, ano ginagawa niyo, madam? Mm. Sir, mga tol, nandito kasama natin si Sir Ned. So, bilang aspiring vlogger, at saka sa mga gustong mag-motovlog din, mag-start ng kanilang motovlogging career. So, interviewin lang natin si Sir Ned. So, kukuha tayo ng opinion sa kanya, payo, kung ano pa bang may papayo niya sa atin bilang, yun, aspiring motovlogger. Tingin mo, uh, ano po bang dapat na gawin pag bago mag-motovlog ang isang gustong mag-motovlog?
Dapat di ka na aspiring, nagmo-motovlog ka na eh.
<laughs>
Dapat motovlog, motovlogger na rin ano mo.
Mm.
Wala naman yung sa subs eh. Hindi, pero, pero sa umpisa kasi, para makapagpakilala ka. Siyempre, may mga idol ka dyan sa umpisa.
Mm.
Pwede mo sundan yung ginagawa nila, pero wag mo silang kopyahin exactly.
Ah, gayahin.
Parang may sarili kang flavor kasi lalabas yun naturally eh, kung magugustuhan ka ng tao. Kapag ka lumabas yung natural na ano mo, natural na ikaw.
Ikaw. Mm.
Tapos pa, ang ano ko, kung halimbawa nagsisimula ka pa lang, ako kasi nag-start ako, hindi, wala naman akong pangalan, hindi naman ako artista. So, para makagawa ka ng pangalan, gumawa ka ng something na may mahihita yung tao, may mapapala sila. Entertainment, pwede.
Mm.
Informative, yan. Tapos basta, basta may mapapala sila at the end of the day. Kung bawa, busy sila sa trabaho, kung nakaka-entertain yung video mo, babalik-balikan nila yon.
Mm.
Kung informative naman, meron sila natututunan kung talagang isi-search nila, madidiscover ka nila. So, para ma-discover ka nila, yun, gagawa ka ng mga strategy na mapapansin ka. So, extra effort talaga muna sa umpisa. By the time na dumadami na yung subscribers, doon ka na pwedeng mag-incorporate ng mga sarili mong trip. Yun talaga, ikaw na yung binabalikan nila eh.
Mm.
Kahit magkape ka lang, mag-travel ka lang, magkape, nagkukwento ka lang, papanoorin na nila yun. Hindi, ako kasi sa akin, personal na experience ko, cellphone lang ako, up to one year yata na vlogging ko.
Motovlogging cellphone?
Oo, cellphone lang ako. Cellphone lang talaga. Kasi ako nagre-review eh.
Paano, paano nyo ginawa dati yun, sir? Nakakabit sa helmet?
Pag may ano, back ride, papaganyan mo. O kaya naman, may mga nakakabit na ngayon sa helmet na pang cellphone eh.
Ah. Mm.
O kaya, ako kasi, hindi naman ako pure driving shots eh.
Mm.
Since nagre-review din ako ng motor, mostly, pinibidyoan ko lang yung motor habang nagsasalita ako.
Ah, okay.
O kaya pinapasukan ko lang ng mga narration, gano'n.
Mm.
So kung ano lang yung kaya mo ngayon, maximize mo lang. Pagka kumita ka na sa industry, tsaka ka mag-invest ngayon sa mga equipments para ma-level up mo yung quality ng video mo. Pero sa umpisa, papanoorin ka nila kahit na ano, kahit na cellphone lang gamit mo, ano. Pero maganda rin, syempre kung may kaya mo mag-invest, one time investment lang yun.
Mm.
<clears throat> GoPro Hero four, sobrang okay na nun.
Tapos ano sir, ah, katulad ko, o yung katulad pala ng iba dyan na wala talagang kaalam-alam sa pag-i-edit, paano mag-edit. Kaya sir, bilang Sir Ned, anong ginagamit yung apps pag nag-e-edit kayo?
Noon kasi ako, cellphone lang, yung mga basic lang. Yung mga video recorder ba yun?
Mm.
Basta mga basic lang, tas yung InShot, yan, mga basic lang. Tas hanggang sa yung KineMaster, yun, medyo advanced na yun.
Mm.
Pero kasi, ako noon, dumating ako sa point, sa point na wala akong pang-edit. Yung cellphone ko, hindi niya kaya mag-edit. So, ginawa ko, paano kung halimbawa, hindi mo kaya mag-edit?
Mm.
Paano din kung wala kang alam sa pag-e-edit? So, ginawa ko, dinaan ko sa pagsasalita. So, kailangan, ready ka kung halimbawa may ide-demo ka na unit.
Oh, okay.
Kasi sa akin, halimbawa, review ng motor.
Mm-hmm.
So ako, napag-aralan ko na yung motor. Pag nandiyan na sa actual, pinipilit ko na wag magkamali sa pagsasalita. Ginagalingan ako magsalita. Para kahit hindi ko na i-edit, raw vlogs lang kung tawagin nila.
Oo.
Diretso na.
I- ipasa mo sa YouTube, papanoorin pa rin ng tao.
Oh, kasi ang, ang hirap nun, no? Pag uh, hindi ka, hindi mo i-edit, pag nagkamali ka doon, yun na yun. Raw vlog na siya eh.
Yun na yun.
Kung ano yung lumabas sa salita mo, yun na yun eh.
Yung raw vlog na yun. Sa comment ka na lang mag-e-explain na, hindi ko po kasi mai-edit. Dumating ako doon sa ganung point, yung parang wala talaga.
Mm.
Sira laptop ko, yung cellphone ko. Nagre-review ako ng N MAX, nalaglag siya, nasagasaan ko pa. So parang naghihingalo na siya.
Mm.
Ang kakayanan niya na lang, basahin yung video na galing sa GoPro, tapos i-upload ko.
Oo.
So, dumating ako dun sa point na talagang walang edit. So, nung time na kumita na ako dun sa pagsisipag ko, nag-, nagkaroon na ako ng kakayanan na bumili ulit ng cellphone tsaka ng laptop. Nilevel up ko ulit yung game.
Mm.
Para yung mga tao hindi naman maumay kasi na, kaya mo na mag-edit eh. Mag-edit ka na ulit.
Oh, tsaka syempre, di ba sir, ano, ah, habang tumatagal dapat yung tipo nung, nung ano, nung napapanood ng viewers mo ay nagle-level up din.
Yun, mismo.
So kailangan yung mga katulad ng mga ibang nagsisimula pa lang mag-vlog, kung mayroon ka ng time na mag-ipon para bumili ng gadget, so pag-ipunan mo para din sa viewers mo yun.
Oo, i- i-ano mo, i-reinvest mo, tapos i-level up mo yung game hanggat kaya mo.
Oo.
Para yung mga ano, hindi na uumay na paulit-ulit na yung napapanood nila. Kumbaga, may, may some,
Sir, wag ka rin yumuko. Nakikita ka rin naman naka-wide to eh. <laughs>
may something new, ganun. Kaya yan!
Oo.
Sa umpisa, sipag lang talaga puhunan mo.
Oo.
Kahit masipag ka mag-upload. Huwag mo muna intindihin kung napapahiya ka kasi konti lang yung views.
Mm.
Wala yun eh. Wala naman nagbibilang nun, ikaw lang eh.
Wala naman nagbibilang nun, ikaw lang eh.
Wala namang ibang titingin dyan na ibang YouTuber na titignan nila para check pa nila yung channel mo, sasabihin, uy, konti lang ng views mo.
Konti na, oo.
Wala, wala naman, wala na silang pakialam doon kasi sila mismo, problemado sila sa channel nila. Bakit pa nila papakialaman yun sa'yo?
Sa'yo, tama.
Kumbaga, wag mo na sila isipin. Isipin mo ikaw. Maging productive ka, consistent ka nag-upload, may edit man o wala, consistent ka nag-upload. Ngayon, kapag ka nakita mo nag-grow na yung channel mo, i-level up mo rin yung sarili mo. Hindi naman pwedeng laging wala nang edit, di ba?
Oo, lagi na lang wala.
Sa umpisa lang yun kasi hindi mo pa kaya eh. Kumbaga, inaano mo, dinedevelop mo yung stamina mo na consistent ka nag-upload.
Nangangapa ka pa.
Ngayon, pagka umangat-angat ka na, i-level up mo rin yung game. Ganon.
Mm. Yeah, mga tol, hindi lang yun ano ha, yung payo ni Sir Ned, hindi lang yun basta dun sa mga gustong mag-motovlog na katulad namin na ang pinasok ay pagmamotovlog nga. So yung payo niya, pasok din yun dun sa mga kahit anong vlog na gusto mong gawin.
Ah, ibang vlogger.
O yung mga, basta pagdating sa vlogging yan, yun yung mga payo ni Sir, no. So sana, ah, yung mga nag-ano dyan, <laughs> yung mga nagsisimula pa lang na katulad ko, ako kasi nagsisimula pa lang yan. Mga katulad ko na nagsisimula pa lang, so huwag kayong mahiya, huwag kayong panghinaan ng loob, no? Diretso nyo lang kung ano yung ginagawa nyo. Basta ang importante doon, nag-e-enjoy ka, diba? At uh, masaya ka doon sa ginagawa mo. Uh, kadala, katagalan yan, masasanay ka rin.
Tsaka ano, ako ah, hindi ano, ano sa akin yung parang sasabihin ng iba na hindi ko iniisip yung pera. Nandun na yun eh.
Mm.
Kumbaga, na, nakatanim na yun sa isip mo, parang pampalubag loob na lang na hindi ko muna iisipin.
Mm.
Pero alam mo na may goal ka na kumita din.
Meron, mm.
So, isipin mo, paano ka kikita? Kailangan wag kang huminto. Kailangan wag kang huminto.
Mm.
Yung ngayon, kahit hindi ka pa monetize, tapos parang feeling mo ang dami ng motovloggers, ang dami ng kompetensya.
Kaya pala may bus na Dalahican, no? Tapos sasakay ka sa
Okay na yon kasi lan- nakalamang ka dun sa mga hindi pa nag-uumpisa.
Gusto kong pumunta doon ng one time.
Umuusad na rin yung channel mo.
Di ba ano lang yun?
Kumbaga, wag mong isipin yung mga nauna.
Isla lang.
Wag na wag mong ikukumpara yung page two ng buhay mo sa page two hundred ng iba.
Tapos, ikot lang yun. Buong ikot lang papunta doon. Ikot.
Wag na wag mong ikukumpara yung page two ng buhay mo sa page two hundred ng iba.
Tapos, ikot lang yun. Buong ikot lang papunta doon.
Ikaw, nagsisimula ka pa lang, uusad yan, may sarili kang storyline.
Ikot lang yun. Pwede mo siya ikutin before ka ng mga thirty minutes. Travel mo, makaikot ka.
Focus ka lang sa sarili mo, uusad din yan. Ngayon, mahalaga na hindi ka huminto kasi once na huminto ka, doon na matatapos yung career mo.
Oo. Isang araw yun, maikot mo.
Yes.
Hindi importante kung mabagal o mabilis.
Yan.
Mm.
Kasi makakakuha ka rin dyan ng, ng, ano, ng break mo eh.
Namimiss ko na yung gano'n. Alam mo sa dati yung ginagawa namin? Pupunta kami sa isang lugar,
Tamang oras.
Makakakuha ka din dyan ng break mo.
tapos mag-rent kami.
So, yan guys, ang ganda ng payo ni Sir Ned, no? <laughs> Actually, <laughs> oh, tsaka
Tas kailangan long hair ka.
Hindi ako, ano lang yan, parang syempre para may trademark lang,
pala.
Yung video makakita mo.
gano'n. Matandaan ka lang ba nila kung ano yung trademark mo, pwedeng motor, pwedeng kung paano ka magsalita, malit ba yung boses mo, parang
Oo.
Kwarto doon.
may trademark ka na pag nakita nila, sure sila na ikaw yung
Ay, ay, ikaw yun,
May
napanood, ikaw
oo.
ilaw naman, may ilaw.
yung napanood nila. Tsaka wala yun sa mukha, wala yun sa ano, kasi ako, nitong taon lang ako nagpapakita ng mukha sa vlogging kasi parang napansin ko kasi sa sponsors, di nila ako kilala, pero pag binigyan ko ng stickers, ay ikaw si ano, Ned Adriano,
Velasco. Ah, uh, Velasco Villa.
Hmm.
kasi hindi ko pinapakita. Noon kasi rekta yun eh. Pagka, pagka-demo ko ng motor, motor lang makikita nila hanggang matapos yung video. So ngayon, pinapakita ko lang yung mukha ko kasi sayang yung mga nagva-viral na videos para yung mga sponsor, nakikilala din ako.
Huwag mo ako ganun Velasco, punta ka. Maglalabas ka. Hindi bumalik ka dito.
Nakikilala nila na may mukha pala dun sa boses na yon, ganun.
Likod ng boses. Oo.
O ngayong taon lang ako nagpakita ng nag-tips ko.
Yan, ayos. Ganda ng mga sinabi ni Sir Ned. Actually, raw vlog lang din to eh. Wala tong <laughs> edit-edit eh. Hindi to upload na to diretso.
Oo, okay na yan.
Konting ano lang, konting edit lang, tapos diretso na. So, ayan mga utol, no, sana may natutunan tayo sinabi ni Sir Ned. Actually, mga kagulong natin dyan, mga utol natin. Ngayon ko lang din na-meet si, ano, si Sir Ned. Di ba, dito lang kami nagkita sa secret shop.
Ah, di mo siya kilala talaga.
Ngayon lang ba?
Personally, personally, hindi ko siya kilala.
Oh? Seryoso?
Oh, seryoso, hindi ko kilala si Sir Ned.
<laughs>
Hindi po. Actually, personally mga tol, hindi ko kilala si Sir Ned.
Seryoso?
Eh, kasi hindi pa kami nagmi-meet ng in person eh.
Kami ilang beses naman.
Pero, since nag-start ako ng motovlog, lahat ng mga kilalang motovlogger, nakasubscribe ako.
Oo, kunin mo.
Parang kasi, syempre, doon ka kukuha ng idea eh.
Ah.
Sa akin nga hindi ka nakasubscribe eh.
Uy! Nakasubscribe ako sa'yo ah!
Ikaw yung hindi nakasubscribe sa akin.
Oo nga.
Ako nag-subscribe na ako eh.
Nakita ko.
Kita mo?
Zero.
Kita mo, hindi ka pala. Yan, so yun lang guys, sana may natutunan kayo and yan, sa mga gustong magsimula mag uh,
Yun.
Bahay doon nandito sa arena sa likod bahay.
motovlog, o hindi lang motovlog, no? Ibang klaseng uh, vlogging style nyo. So, yun lang. <laughs> So, may tinapos eh, no?
Like, share, subscribe.
Yeah, so, yan.
<laughs> Biglang tinapos.
Shoutout kay Sir Ned. So, check nyo yung ano niya, yung uh, YouTube channel niya.
Pati yung girlfriend mo, nakita ko doon.
Uh, iwan ko na lang sa description.
Parang naka-face mask kasi sila.
So, nandiyan na mga utol.
Yan.
And syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe din sa channel ko, no, Sir Ray T V. And don't forget to like, comment, share, and ano ba, Sir Ned? May baboy ka?
Subscribe. Kung nagustuhan mo, don't forget to give this video a thumbs up, subscribe.
Yun.
This is Ned Adriano. Always keep it cool and ride safe always.
Papayag ka.
Yun, tinapos na si Sir Ned. <laughs>